Ang pagtaas ng tubig ng kooperasyon. Ang South Korea at Pilipinas ay gumagawa ng matapang na hakbang upang pangalagaan ang mga karagatan. Sa paglaki ng mga hamon sa seguridad sa dagat sa rehiyon ng Asia-Pacific, ang dalawang bansa ay naghahanap ng isang estratehikong pakikipagtulungan upang protektahan ang kanilang pinagsasaluhang tubig. Ano ang ibig sabihin nito para sa kinabukasan ng baybayin ng Pilipinas? Sumisid tayo! Tinitingnan ng South Korea ang higit pang mga barko para sa Pilipinas, isang pinalakas na pagtutulungan sa dagat. Ang South Korea ay nagtatakda ng mga pasyalan nito sa pagpapahusay sa maritime security ng Pilipinas sa pamamagitan ng paggalugad ng mga pagkakataon upang makabuo ng mga modernong barko ng Coast Guard. Ang potensyal na pakikipagtulungan na ito ay nagpapahiwatig ng lumalalim na ugnayan sa pagitan ng dalawang bansa, na may ibinahaging pangako sa pagharap sa pagpindot sa mga hamon sa maritime sa rehiyon. Sa pagbisita kamakailan ni South Korean President Yoon Suk Yeol, isang makabuluhang milestone ang natamo sa paglagda sa isang Memorandum of Understanding, MOU, sa pagitan ng Philippine Coast Guard, PCG, at ng Korea Coast Guard. Ang kasunduan ay nagbubukas ng mga pintuan para sa pagkuha ng sasakyang dagat, magkasanib na mga programa sa pagsasanay, at iba pang mga hakbangin na idinisenyo upang palakasin ang mga kakayahan sa dagat. Isang matapang na plano sa modernisasyon. May ambisyosong plano ang PCG na gawing moderno ang fleet nito, na naglalayong makakuha ng hindi bababa sa 46 na patrol vessel at daan-daang mas maliliit na patrol boat sa susunod na 5 taon. Dahil marami na sa mga advanced na barko nito ang nagmula sa Japan sa pamamagitan ng opisyal na Development Assistance Loan, ang pagpasok ng South Korea sa larawan ay nangangako ng mga bagong posibilidad.
Kapansin-pansin, ang HD Hyundai Heavy Industries ng South Korea ay nakakuha ng pansin sa pamamagitan ng paglalahad ng 5 disenyo ng bakal na barko na partikular na iniakma upang makayanan ang mga hamon ng West Philippine Sea. Ang mga magagaling na disenyong ito, na ipinakita sa Asian Defense and Security Exhibition, ay binibigyang diin ang tibay at lakas, na mahalaga para sa pag-navigate sa pabago-bago ng tubig kung saan ang mga insidente sa dagat ay lumalaking alalahanin. Pagpapatibay ng mas matibay na maritime tie. Ang MOU na nilagdaan nina PCG Commandant ADM Ronnie Hill Gavin at Korea Coast Guard Commissioner Kim Jong-ok ay binibigyang diin ang pangako ng dalawang bansa na protektahan ang kanilang maritime na interes. Ang kasunduan ay sumasaklaw sa pakikipagtulungan sa mga pangunahing lugar, kabilang ang paglaban sa mga transnational maritime na krimen tulad ng piracy, smuggling, at illegal na migration. Bukod pa rito, ang partnership ay tututuon sa mga operasyon sa paghahanap at pagligtas, pagtugon sa polusyon sa dagat, at magkasanib na mga hakbangin sa pagsasanay upang mapataas ang pagiging handa sa pagpapatakbo. Sama-samang pagbangon sa mga hamon. Ang estratehikong pakikipagtulungan sa pagitan ng Pilipinas at South Korea ay sumasalamin sa iisang pananaw para sa maritime security sa rehiyon ng Asia-Pacific. Sa pamamagitan ng paggamit ng kadalubhasaan sa paggawa ng barko ng South Korea at ang desisyon ng Pilipinas na palakasin ang maritime defense nito, nilalayo ng dalawang bansa na lumikha ng mas ligtas at mas secure na maritime na kapaligiran. Sa track record ng South Korea sa pagbuo ng mga makabagong sasakyang pandagat para sa Philippine Navy, ang partnership na ito ay may pangako para sa pagbabago ng mga kakayahan ng PCG. Ang hakbang ay hudyat din ng isang pinag-isang paninindigan laban sa maritime aggressions, partikular na sa mga pinag-aagawan na karagatan tulad ng West Philippine Sea.
Sa mga barkong nakabalot sa bakal at pinalakas na mga alyansa, ang Pilipinas at South Korea ay nagtatakda ng bagong kurso para sa maritime security sa Asia-Pacific. Magiging susi ba ang partnership na ito sa pag-iingat sa ating mga karagatan? Manatiling nakatutok para sa higit pang mga update habang nag-navigate tayo sa kapanapanabik na ito. Paglalakbay.